Bilyon-bilyong naantalang proyekto ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang nasita ng Commission on Audit o C O A. Base sa twenty twenty-four Annual Audit Report ng C O A, aabot po sa two hundred forty-one billion pesos ang delayed projects ng D P W H na kanilang nasita. Kabilang na po dyan ang one hundred thirty-eight billion pesos na mga proyekto na pinondohan ng gobyerno at higit one hundred three billion pesos na foreign-assisted projects. Kabilang sa ugat ng delay ang umano'y kakulangan sa plano, detailed engineering at monitoring. Kasama sa mga naantalang proyekto ang pagpapatayo ng mga classrooms at maging ng farm-to-market roads. Binatikos naman ng isang eksperto ang dagdag sweldo na ibinigay ng Pangulong Bongbong Marcos Junior sa militar. Ayon kay U P School of Economics Professor Cielo Magno, irresponsable ang hakbang na ito ng Pangulong Marcos Junior Halatang kabado raw ang Pangulo kaya naging padalos-dalos ito. Ang tingin ni Magno, inaprubahan ng Pangulo ang aumento para manatili ang suporta ng militar sa kanya sa kabila ng maugong na planong destabilisasyon. Yun nga lang, malaki daw ang implikasyon nito sa fiscal position ng bansa dahil hindi malinaw kung saan huhugutin ang pondo at wala ring pag-aaral kung ano ang magiging epekto nito sa paglobo ng utang at maging sa ekonomiya ng ating bansa.
For me, medyo napaka-irresponsible nung ginawa ng Pangulo dahil hindi lang yan irresponsible sa mga mamamayan, kundi irresponsible din sa military and uniform personnel kung wala namang garantiya mm-hmm. kung saan mapagkukuhanan ng pondo.
Yan nga po ang tinig ni U P School of Economics, Professor o Professor Cielo Magno. Samantala sa iba pang balita, mas lumala naman daw ngayon ang sitwasyon pagdating sa usapin ng supply ng gamot para sa mga may sakit na kanser sa bansa. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Doctor Jorge Ignacio, medical oncologist at dating chairman ng Cancer Institute sa P G H, na kulang na kulang ang pondo para sa mga gamot. Dahil nga dyan, hindi na raw sapat ang supply para sa lahat ng pasyente na may kanser. Base sa datos, kanser ang pangalawa sa mga sakit na nakamamatay sa buong mundo. Pero kung tutuusin, kaya naman daw ng gobyerno na magtayo ng mas malaking pasilidad para labanan ang sakit kung hindi ninanakaw ang pera ng bayan. Sa pagtataya po ng P G H, halos sampung bilyong piso ang kakailanganin para maitayo ang isang modernong Cancer Institute facility, pero naghahanap pa rin sila ng pondo para rito.
Napakasakit, di isipin mo, naghahanap kami ng private partner, yung pala kayang-kaya lang naman palang pondohan ng isang gobyerno natin kung hindi lang dahil sa korupsyon.
Yan nga po ang tinig ni Doctor Jorge Ignacio, medical oncologist at dating chairman ng Cancer Institute sa P G H. Samantala, posible raw na nagtatago ngayon si Pampanga o sa Pampanga si Senator Ronald Bato de la Rosa matapos ang maugong na balita na naglabas ng arrest warrant ng International Criminal Court laban sa senador. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, patuloy nilang minamanmanan ang lokasyon kung nasaan ang senador. Si Remulla ang unang nagkumpirma tungkol sa warrant laban kay Senator Bato. Pero tumanggi siyang magbigay ng iba pang detalye. Sa kabila naman nito, wala pang nilalabas na red notice ang Interpol laban kay Bato. At wala ring natatanggap na kopya ng naturang warrant ang D I L G maging ang D F A.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.